Hi, friend. Oh, dito na ako, friend, mag-vlog ko. Di lang ko pakita, friend, kay pa ko hilamos dere, friend. Ako lang ingon man kari lang sa akong vlog. Kanang kuan, friend, kanang <clears throat> nagkita man gud mi kahapon, sabi niya mayroon siyang tanong about SS. Ug giunsa sad ko na namo pagsulbad nga nganong sa paghunong ni contribute man ni ug pila sad kuno ka tuig si tatay sa SS, akong husband. O, ito na, isa-isay ko na nimo, friend. Kay gahapon wa man gud mi makatiwas kay langas kayo, di sad siya kadungog man gud. Mo istorya ko kay langas kayo ang jeep na among gisakyan. So nakasabay mig sakay. Inani, friend. Ang SS ni tatay, friend, sa pag naghinto na sila, friend, sa pagtrabaho nila, kanang kuan, 23 na siya katuig sa SS nga membro. Kay ang ilang gitrabahoan namayad man to niya, na apil siya sa pamayad ato kay murag na kuan na down ang company ba. Sila first batch nga nabayaran, apil siya. Dayon ang nahitabo, friend, i-continue gyapon namo ang amo ang kuan, ang amo ang SS. Based sa hinatagan sa counterpart sa ilang company og sa amo ginang gitiguman para nga makatuloy-tuloy gimi og hatag. Nya atong panahona layo pa siya ato ang mo 60 kay kuan pa may ang edad ato, friend, mga 49 man siguro to, 48 ba to, basta naa diha. Nya karon pag wala na mi kuan, ang solusyon namo, among gikuan, friend, amo ang singalani, nanguha si tatay og kanang buhangin bus. Nya usahay motabang ko, pero si tatay ra gyud ang makakuha gyud sige kay magatiman pud ko sa mga bata pag eskwela, hatod kuha. Nya ang halin atong among bus, friend, para gyud di to maibanan ang among kwarta nga bayad na amo atong gihipos sa bangko. Unya kanang ang halin ato sa bus mao toy among kuhaag kaon, palit sud-an ug sa eskwela sa mga bata nga pambaon, ug ang uban itigom para sa quarterly nga bayad sa SS. Kay ang SS quarterly among bayad sa diha nang wa na magtrabaho sa company. Nya karon si tatay naka-ideya nga pagdayon na gyud niya mga iyang edad 48, 48, gidako-dako na niya paghatag kay para nga inig pensyon dako-dako sad kag makwintada kay ang last nga contribution nimo sa SS mao mo to'y kwintadahon. Mao na katong uban nga kanang nagkuan ron, kanang naa sila SS nya wala nila hulog-hulugi, hulugi ninyo, friend. Dayon na sa mo retire na inyong edad sa 60 para dako mo pensyon kay kanang kuan man na, friend, kanang usingan ani, ang last contribution mao may kwintahon. <clears throat> Mao na, friend, nga si tatay nagpensyon karon, <clears throat> si tatay nabawi gyud ang amo ang pagkuan, kanang sacrifice.
Perti oy sa una mamuhi nabuhi lang gyud mi anang buhangin, kanang pamas, friend, kanang buhangin. Pero ang among pagpamas naa sa tunga sa sapa mas muna nabuhi gid mi ana, di na mo na ikauwaw hantod nga akong mga anak nga nakahuman og eskwela. Sa diha na nakahuman og eskwela kanang <clears throat> nya si tatay ni retire na, wala na mi nanguha og buhangin kay tapos naman. Pero kani di ang manguha tag buhangin, pre, no, iubos gid tag tan-aw sa mga tawo nga uban bitaw. Pero amo lang ginang giantos, friend. Kung ingon ang mag-antos makuan diyo, makuha nimo ang goal nga imong gipangandoy. Pareho karon nga nagpensyon na si tatay mo nang kamo nga katong nangutana o kamo nga naminaw, pwede ra gyud mo mo-contribute sa SS kay ang SS dako kay katabang, lifetime na ang imong pensyon nya. <clears throat> Muna nga kami kaluoy sa Ginoo, naa poy kuan financial sa senior, mabuhi sa intawon. Ay mo nag-ingon bisag motugtog pa si tatay diri sa moa, naa may pensyon, mabuhi sa intawon. Pero ang uban tingin sa tao siguro makaingon ang anak mo ay nagbuhi o ang anak nako mohatag gyud noon, friend, malit og grocery, malit og pagka mohatag pag gyud kwarta mo nang kuan gyud, friend. Og sa totalo nimo mabuhi gyud ka kay ang imong anak mopalit mo gyud pagkaon. Pero total all <laughs> naa say pensyon si tatay, naay abot si tatay nga iyaha. Nya mo lang ako sad, friend, sa ako sang pa YouTube, natubag na to nako, friend. Mo nang kanang imong bana kay nahunong naman kana, kanang ituloy gina ika 48 iyang edad para dako-dako, para dako-dako sa iyang pensyon. Unya kanang madawat kay mao to'y kwentahon ang last contribution, friend. Unya kanang kuan sad, friend. Nya ako sa akong pag YouTube sad, friend, salamat sa ko nga na-monetize ko aning YouTube kay ang pag YouTube gud nato, friends, nga once nga ma-monetize ta ning YouTube, kanang una kanang kuan man gud, friend, kanang dili siya lisod siyang sudlon sa Bisaya pa, hirap nga ma dako na kayong singalan dako na kayong blessing sa Ginoo nga ma-monetize ka nguno tungod kay lisod siya sa pagkuha nimo sa watch hour 4,000 sa public kay ang public nga magtan-aw dili na kabutag 1 minute pakli na. <laughs> So yeah, abot na unang lisod siya, friend. Munang pasalamat ko nga naabot gyud intawon ko dihan dapita na monetize ko. Thank you, God. Salamat jud kaayo sa mga tulong sa mga kauban ko. Salamat kaayo. God na lang gyud ang magbalos sa inyo, friends. Nya hanggang ngayon muna nga ang uban sad, friend, nag YouTube sila, friend, kuan na ilaha, kanang lain sa ning ilaha kay kuan man ila man ibenta.
120,000 kay mo na giingon kon ma-monetize ka, milyon na ang imong kantidad sa imong channel. Ngano man ibad ka baligya man na nimo nya kinsa man ako para sa akong bahin, di na lang jud ko magbuhat og channel nga para lang sad akong ibaligya kay porbida sang lisura, makasapi man ang tuod ka anang tag giingon tag 80 mil ug unsa pa na diha. Pero perting lisura sudlon ang kuan, lisod kay sudlon ang pagkuan sa watch hour, labi na subscriber 1,000. Kaya ang tinuod pagka istorya, bisag amiga pa na nimong suod, bisag kaliwat pa na nimong suod, di na mo subscribe nimo, tagsa ra kay mo subscribe nimo eh. Kuan na idam i kuan pa ka, ibas pa ka ana. Bitay giingon ang kining pag YouTube, first nimo nga pagsuod sa aning social media, ang kanang imong tanan nga kaila, pero di sad Ginoo tanan para sa kuha kanang, pero kasagaran mao po ginay mo bas, mao ginay kusog kay mag BI mga tawa kakabahin nimo, dili inong katabangan kat makatawa na mag BI na. Pero manay giingon, friends, ayaw gid atras kang ilang pagkatawa, friend, kwarta man na para sa mga vlogger. Muna nga kita kumbati lang gyud ta. Muna nga wa na sila kibaw nga ang imong channel na ay kantidad na siya, mura na siya kanang butang nga bilin na kanang ikabilin nimo sa pamilya, kay ang kanang channel pwede na nimong ibaligya og sila na mo da sa ilahang pag-vlog vlog. So monetize na, di wa na problema silang trabahoon niya. Samtang di ka mo monetize, sus, magka lisod kayong sudlon mo na katong mga ano, mga vlogger nga ano, nagnegosyo pagbuhat ana niya, ilang ibaligya, ibenta nila ana. Para sa kuha, kapoy jud kay nang magbuhat ta para ibenta niya. Katusang gustong mo palit, sultihan ta mo bisa pag naa moy kwarta, pagbuhat na lang mo inyo, pagbuhat mo channel, basin pa diay maswertehan mo, maduulan mo mga tao mo malumong kasing-kasing mo subscribe sa inyo, mo mututok og tan-aw sa inyong video para pagdagan sa watch hour. Basin pa diay di man nato matag-an. Manang ayaw mo pagpalit siguro oy, kay kanang <laughs> namaligya noon ang makapalit ana kato ra gid sa mga kwartahan, kanang naa sa mga tagagawas nga naa sa mga kuan, mga ibang lahi siguro. Kapuyan mo buhat og vlog vlog, kapuyan na mo dawa mo palit na lang siguro katong mga kwartahan. Pero para sa akoa, kamo friend, bisag naa pa mo'y kwarta, ayaw mo pagpalit eh. Pag video mo inyo ha, ayaw lang mo pag video og supak sa patakaran sa YouTube. Pag video na mo kanang tinarong, mao ra gyud na dili mangunguha og video sa ibang tao, dili magpataka og pang video anang mga tao, ayaw kay bawal na nya. Pwede ra siguro na basta gitugutan sa publiko. Aside lang kung maglakaw ka, kung adto ba karon sa lakaw, sa asa ba karon maglakaw nya, video ka na daan, Pero tan-awa gyud imong video, friend. Akong advice sa inyo ha, nga wala gyud makahimong bati sa imong video kay i-edit jud na, kay ngano lisod gyud dili nimo ilargo post, i-edit usa na aron makita nimo kon ang imong video okay pa ba, wa bay nahasagol nga unsa mga masama nga pag-video dinha, kay kana sa publiko nagkalidadis naman ang tao kanang maglakaw ka. Mo bitaw ako, friend, kung maglakaw ko, mag-video ko na daan, mag kuan ko, mag-vlog ko, mag-istorya ko, tanaw nako inig istorya nako nga wa gid toy mapagan nga bati, kay inig edit nako ang akong istorya, mawagtang man to kay maapil man to siya edit, ma-delete man to nako kay di naa may bati. Mo na nga ayaw gyud pag inig istorya nimo, pag shout out nimo sa imong mga kaibigan, tan-awa nga wa ba naapil ang publiko, nga wa ay naay unsa pa na diha nga nakita nga mga bastos diha, unsa pa na sa daan, unsa pa na diha, bawal yan. Muna nga isulti nimo nalisod ay maghirap mo anak ka sa daan, maglakaw, mag-video ka, mag-istorya ka, tan-awa ang inig istorya nimo nga dili masayang kay maapil unya na nimo edit, imo nang i-delete, kay ngano bati man siya na may nasabay nga bati, sayang kaayo atong effort. So ana lang, friend, akong ka-advise sa inyo ang mag-video, ayaw pag video, pataka og video, kay ang kanang pataka kag video kuyaw kana, friend. Pwede ka na <laughs> sa nga makasuhan sa. So ikaw nga mag video video, mag-vlog, sugod mo, friend. Naa mo'y cellphone, may nang magamit ang cellphone para sa pag-vlog. Kanang vlog vlog mo, may na lang na. Kay once masuod mo, monetize mo, maglingkod-lingkod mo sa inyo, naamoy mapaabot abot sa kuan kasulduhan mo. Muna nga <clears throat> ayaw gyud og pag surrender. Sagdahi lang na nga nang nakita ninyo nga naay kanang pananglitan na amoy na kuan ang ibas mo, katawan ba mo, unsa pa na diha, ayaw gyud kay <clears throat> kana ikaw nga vlogger kanila nga nangatawa sila, kay ang kanang pagpangatawa sa ato pa nakita sila nimo kay nangatawa man sa ato pa, kana kakwarta man ka ana. Dili man na ang kwarta adto sila ha, ana man na sa vlogger nga kanang naa na dinhi sa kuan ilang gitan-aw nga vlogger ang tag-iya sa vlog nya. Wa man sad ta, friend, mangwarta ana nila. Naa ta ang mosweldo nato ang YouTube, dili sila. So tinarong ang ato ang pag-vlog nya kanang sa pagkuan, friend, pagbas sa mga tao, di hindi na nimo na kalikawan kalikayan kay niya man gud ta sa social media. Wala, friend, pag vlog mo, akong advice ninyo, while nag ano kadadamo sa inyong mga touchscreen, vlog.
Ari sa YouTube, friend. Pero pwede ra man sad mo adto sa Facebook, vlog didto. Yes, kuan ra ko kanang tuwa ko Facebook pero wala ko nang naa man ko gi-share didto nga mga content nako or na ako gikuan-kuan didto nga video, pero dili ko nag after nga ma kuan ko kana bitaw, friend, ma kuan ko, friend, ma monetize ko didto kay wa man ko kuan. <laughs> Ari ra ko diri sa YouTube. Basta ako ikasulti ninyo, friend, pag vlog na mo. Maay na lang na, friend, nga naatay ko mabawi atong cellphone nga atong paludan. <laughs> Mabawi ba kanang kuan, kanang lakaw-lakaw tanan daan na atay content nga trabaho nga natay vlog kay basin pag naay kugi lang gyud, friend, basta mag-vlog kugi lang gyud hanggang maabot nimo nga monetize ka. Kuan lang gyud, kugi lang gyud kay ako bitaw, friend, sus friend, mao na ko tanan, friend, ay pwede ko mangilabot sa laing nga cellphone. Ako arang cellphone kay bag maguba ako ara sa <laughs> basta ani ni, friend, basta natubag na to nako, miga, ha, kato akong giingon nimo, miga, about sa SS kay imong pangutana man gud nya ingon ka diha lang sa akong vlog istorya kay maminaw di ka. Salamat kaayo ha sa imong pagpaminaw. Basta natubag na to nako, dakuha lang, friend, inig hatag hapit na siya ma 48, ma 58. Dako ka kay buha ng last contribution mo na kwentahon sa SS, pensyon niya dako mo na inana ra ko ka-advice nimo, friend. Nya salamat kayo sa lahat ng nanonood. Kaning inyong gitan-aw ron, Maria Ansay Vlog ni nga channel. Salamat kayo, mga kaibigan ko, mga kababayan ko diri sa Pilipinas. Salamat sa inyong panonood. Salamat sa inyong pag tanaw. Nya salamat sa lahat, sa lahat. Basta salamat, mga silent viewers. Salamat. Hello sa inyo, shout out. Salamat kayo. Thank you so much, everyone. Basta mao ni ang ako ang vlog karon kay wa sa ko magpakita kay abi nimo pa rin. Wa jud ko hilamos. <laughs> Nya wa pa sad ko'y toothbrush. Bisag wa na tay ngipon, toothbrush tani pila ka buok na tong ngipin diri sa ubos. <laughs> Tinuod bitaw na, friend. Kay di man ta mamakak ani social media gyud, friend. Nya bitaw wa pa kay koy sa wa pa ko manghipos pa ko diri, friend. Kay na nagkalat pa ninyo nakita, friend. Basta salamat kay friend ha. Thank you so much, friend. Maraming salamat katong natubag na to nako, my friend ha. Katong gahapon nga nangutana nako ha. Kay may lakad kami si tatay. Basta salamat kay ninyo. Thank you so much. Shout out kandi sab ko sa mga tanan nga viewers nako, ka viewers, ka vloggers, shout out all viewers, all world. <laughs> Salamat kayo. Thank you, everyone. Shout out sa inyong lahat. Shout out everybody, everyone. Shout out. Maraming salamat sa inyong pagtulong-tulong pagpunta sa channel ko. Mga subscriber ko, lalo na sa mga subscriber ko. Ang lahat ng mga subscriber ko. Mga subscriber, love you. Salamat kayo. Thank you so much. Maraming salamat. Dinani na lang ako kutob ha, mga silent viewers. Love you. Mga followers na ko. Love you, love, love you, love you. Salamat kayo. Thank you so much. Bye-bye, everyone. Maraming salamat sa lahat ng nanonood. Thank you, everyone. God bless.